Talagang walang-wala ako dati, guys. Naranasan ko, putol ang kuryente, putol ang tubig, putol ang telepono. Ang bahay namin mareremata. Kinailangan namin ibenta yung bahay namin dati kasi nga wala na kaming pera. Nangupahan na kami na nangupahan, palipat-lipat. Minsan pinapalayas na kami ng mga landlord kasi hindi kami makabayad. Galing ako sa ganun, guys. Lahat ng trabaho pinasok ko, paglilinis ng bote, pangangalakal, tricycle driver. Hindi ako namili ng trabaho habang pinag-aaralan ko kung ano yung mas makakapagbigay sa akin ng malaking income. Hindi ako tumigil na matuto. Hanggang ngayon, nagre-research pa rin ako, guys, nung pwede kong pagkakitaan bukod sa trabaho ko ngayon. Natatakot kasi ako, guys, na tumanda ako na wala akong pera. Alam naman natin ang gobyerno sa Pilipinas medyo magulo. Walang assurance na matutulungan tayo ng gobyerno pagtanda natin. Hindi katulad dito sa New Zealand, talagang inaalagaan nila yung mga elderly, may natatanggap buwan-buwan. Kung walang kasama sa bahay yung elderly, pinadadala ng gobyerno ng nurse para magpaligo sa kanila, papadala sila ng mga cleaners. Pero sa Pilipinas kasi hindi. Kaya kung sa Pilipinas ay tatanda ka ng walang pera, kawawa ka.